Yun. Magandang tanghali, kabayan. Ang init, oh. Yung ano, malapit na matapos yung bagong production or bagong company. Ito yung ano namin, ang dorm. Maliit lang siya compare dito sa amin na malawak. Parang isang ganito lang yan eh, yung bakanteng lote dito kung tutusin. Pero tatlong palapag siya. Tatlo kasi yung mga bintana. Ayan, dito tayo. Malilim-lilim. Ito mga product to, mga reject, aluminum, ayan oh. Ito yung itsura ng aluminum, oh, ayan. May nakalagay siya, oh. Aluminum, ayan. Aluminum, mga reject to, ayan, ito. Oh. Yung itim niya, goma yan. Tapos yung gilid, ito, oh, yung makinis, yan yung aluminum niya. So ito, maano to, manipis. Meron naman minsan makapal. Depende sa magkakaibang kapal to. May mga kapal na goma. Ayan. Wala kaming pasok ngayon dahil holiday. October 10. Tapos ito, ayan. Galing to sa taas. Doon, plastic to siya. Ang itsura nito, ito. Yung mga maliliit, oh, ayan. Ganito yan, oh. Kinakat na lang, manipis din, no? Tapos, iba-iba yan. Ganito sa mold dito, yan, oh. Tapos ito, plastic ito lahat, ha. Kakaiba lang yung ano. Ito, milky na kulay, ayan, oh. Ang kapal nito ay 4. Hindi, 4.05 siguro to. Sa taas to na product dyan, sa taas. Ayan. Magkakaiba. Ito ay 2 siguro ang kapal nito. 2. Mga reject na to. Ito yung mga reject dito kinakat. May cutting kasi dito sa loob. Pag may mga order na, basta kahit anong size ng order, halimbawa, siguro sa mga table to ginagawa. Yung mga ganito. Maganda to ilagay eh. Di ba may table ka na kahoy, ipatong mo ito. Maganda ito eh. Milky. Hindi kaya white. Yung clear. Ito oh. Ito. Ito, maganda to. Akala mo yung salamin ba? Solid na plastic to. Ayan oh. May mga reject kasi siya eh. Pero makinis to pag ano, makintab. Wala nang balot kasi. Oh. Ayan. Ito ay 10 ang kapal.
Ito yan, oh. Ayan, ito manipis, oh. Pwede rin manipis. Ayan, oh. Ayan, oh, makintab yan. Ito ay dos yata ang kapal nito. Iba-iba, depende sa order. At saka nag-i-stock naman dito. Yung mga dos, 2.5, 2.3, ayan. Ayan, oh, ayan, di ba? Transparent. Ang ganda nito sa ano, pag sa mga office, table, kahoy, tapos ipatong lang siya kahit ganito manipis. Ito naman sa mga parang may mga tawag doon? Sala ba dito, may mga table na para sa mga visitors. Ito maganda to. Ito pagka working table, maganda to ipatong, oh. Kahit ganito, kahit manipis. Tapos sa ilalim, lalagyan mo siya ng ano, yung mga papel ba, yung mga reminders or yung mga notes, isulat mo, pasok mo lang sa ilalim kasi nga naalsa lang eh. Tapos ito naman may product ito, oh. Ayan. Ito naman ginagamit siguro to sa ano, dito sa amin sa Helmitan, ginagamit to siya sa ano, pader, division ba sa loob, sa labas yan cladding. Tapos sa loob, hindi kasi sementado tong mga ano dito eh. Ito cladding, tapos sa loob yung mga division, kwarto-kwarto. Ito nilagay. Ito, ang kapal nito sa kanya is 20 mm to. Ayan oh, tingnan nyo man, naka-double siya oh. Meron siyang parang partition sa gitna. Matibay ito, ayan. Corrugated to, corrugated. Ayan oh, hindi mo nga mapisil eh. Kahit nga apakan to, kayang-kaya nitong ang load eh. Siguro 100 kilo or 200. Kaya niya, matibay. Matibay na sulit kasi na pagka ano, plastic ba. Kasi ito 20. May iba-ibang kapal din to. Tapos iba-ibang kulay. Ito naman, clear kasi yan. Ito, ayan, opal. Ito, ginagamit to sa mga ano, yung ay, tawag dito? Sa kisame. Ito. Sa mga kisame to. Ganon din siya. Ang size nito, size 6 mm to. Ayan o, yung kapal. Ganon din, may butas.
Maganda dito sa kisame. Yung hangin kasi nakalusot-lusot ba, hindi mainit. Ito na yung mga makabago ngayon eh. Ito yung malakas inaano. Ito yata yung makabagong ano ngayon. Panlagay sa kisame. Tapos yung kulay yata niya, kaya niyang mag-absorb ng init. Tapos ang reflection sa ilalim, hindi na ganun kainit kasi nga meron siyang butas-butas oh. May hangin ba nare-release? Ayan oh. Maganda to pang kisame. Ito yung mabenta talaga ngayon, ito, upal. Ganito rin yan. Iisang molde lang yan sila, clear. Depende sa request. Kung gusto mo mag-request ng ganito malaki, pero ang kulay niya ganito upal. Magkaiba ng materials kasi ito eh. Meron siyang absorbent ata sa heat. Ito yung malakas ma-order ngayon, kahit dito or international. Ito naman, mga ganito, Japan to eh. Yung mga plastic oh. Ayan. Pero ganito rin yung size oh. Isang molde lang to. Sa materials lang to kasi clear to. Pero yung plastic na to, mostly Japan to. Ayan oh. Ayan. Ito, ibang kulay naman to oh. Oh, di ba? Ibang kulay. Tapos ito naman, mga, ito. Sa maleta to. Ito yung ginagamit namin sa maleta oh. Ito yun. Ayan oh. Klase ng plastic sa maleta to. Ayan, ginagamit natin. Pero kung may na-order nito sa ano, mahal siguro to. Kasi parang siyang may halong kunting goma. Ito sa, ayan oh, sa maleta. Maleta to. Ayan oh. Solid. Purong-puro siya. Hindi yan basta-basta hindi yan nagka-crack. Kahit ibagsak mo yan, para siya may halong goma. Ito sa maleta, ayan oh, pinagtabasan namin ng maleta. Yun. Yan, mga reject, ang dami. Wala naman kasing ano tong reject na to. Sayang kasi. Ayan oh, kulay. May gilingan doon sa likod, gigilingan ulit to. I-recycle ulit yan. Yan, itong mga reject na to. Ito naman, bronze ang kulay oh, ayan. Reject. Ito clear, ayan. Ito yung upal, ayan, ito mabenta to. Clear. Ito naman yero oh. Actually, pwede pa nga pagdikitin to eh. Gamitin yung mga ano eh. Ano yan, oh, yero. Ang kapal nito ay 2 mm. Sticker pa oh. 2 mm. Ayan. Ito yung yero. Meron din to yung usually na yero na magkadikit yung mga ganito. Ganyan ba? Alon-alon siya. Meron din. Pero mostly ang ma-order dito ganito, yero.
Ayan oh, katulad dyan oh. Yung parkingan dyan. Yero lahat yan, kulay green. Ito naman white. So malakas din yan dito, ma-order. Siguro ginagamit nila yan sa mga parking area nila. Yan. Sa mga katulad niyan, o pausli ba? Yan, yero na. Tibay din naman kasi ito. Tapos yung init, hindi siya ganun kainit compared dun sa ano bang gamit dun sa ano, aluminum? Ay, hindi yata aluminum yun. Mas matibay ito. Mas hindi ito mainit. Alright. So yun lang. Mga reject na to, ito. Yun oh. Malaki pa nga oh. Kapal oh. 8 yata ang kapal nito oh. 9. Ayan oh, gamit na to. Mga pinalitan yan. Gigilingin ulit yan. Ang laki ng gilingan doon. So ayan lang, wala kaming pasok ngayon. So dito muna tayo sa labas. Tulog dun sa dorm yung ano, galing pang gabi dyan. Kaka-out lang ka ng umaga. Ayun. Yan lang, simpleng product namin. Pero ito, mga mahaba to. Dito kasi sa amin, ayan dyan, may cutting yan. Kahit sa mga store, kung ano yung kaya mabenta siya, para kung ano yung request ng customer, dito na kinakat lahat. Yung mga matitira, i-reject na kasi may gilingan naman. Yan. Kasi may sukat lang yan. Tapos, hindi naman pwedeng i-cut yan doon sa makina. Kasi ang makina mostly mga mahaba. Hindi nagka-cut doon ng maiksi. Actually ito, may bumibili pang minsan ng ganito kalalaki, yung mga maliliit. Siguro pang halimbawa ito, pang table. Pero ayan, reject na to. Wala na mga plastic, madudumi na. Kinakat yan dito, basta kung ano yung request. Minsan ang liliit nga. Gusto naman minsan ganito lang oh. Siguro pang tapal-tapal nila. Gusto nila yung ganito yung iba kasi may nakita na daanan kami mga store, ang ginagawa nila bumibili ng ganito, cut na, halimbawa ganito. Ay hindi, ganyan natin. Ang gawaan sa kanila frame, tapos nilalagay nila yung ganito na clear, yung puti. Tapos ang resulta niya naging salamin o yung transparent na ano, na para siyang bintana na ano. Alright, so yun lang. Lakad-lakad muna tayo. Alright, alright, kasi ang init ng panahon oh. Bye-bye.